Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon, mas malaki ang chance natin makakuha ng corona dito. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na, na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So, totohanin kaya ni Mister Arnold yung pangako niya sa atin lahat na magmi-Miss Grand siya ng mas maaga. Sabi niya sa first quarter of the year ng twenty twenty-five. Totoo kaya yon? Ako para sa akin ha, sa totoo lang, sobrang risky ang ginawa nilang Miss Grand Coronation noong nakaraang taon na ginanap nila na halos ilang araw na lang ay aalis na ang pambato papunta sa Miss Grand. Sa totoo lang, walang preparasyon, walang pahinga, as in talagang nakakaloka at sana wag nang mangyari yun this year. And then, ayun nga, sa press con ni C J Opiaza nung nakaraang December, nung umuwi si C J Opiaza sa Pilipinas, sinabi ni Mister Arnold na magmi-Miss Grand Philippines sila ng mas maaga. Ako para sa akin, pabor ako doon. Dahil sa totoo lang, para mapaghandaan ng kandidata natin ang magiging laban niya sa Miss Grand International this year. At saka syempre sana makakuha sila ng mas maraming kandidata na lalahok dito sa Miss Grand. So kahapon nga nag-guest nga itong si C J Opiaza sa ano TikTok uh, Clock, di ba? Dito sa G M A kung saan talagang ay nako, nakipagsabayan sa kanya si Herlene Budol sa pasarela. Kung saan naman marami nagsasabi na nako, sana daw magbalik na daw si Herlene Budol dito sa Miss Grand Philippines this year. Kasi daw talagang pulido, plakado, planchado ang kanyang pasarela na ipinakita sa atin during dito sa TikTok ano, TikTok clock kahapon nga kung saan talaga nagpasiglaban ang dalawa na si C J Opiaza at saka si Herlene Budol. Maraming natuwa sa mga follower ni Herlene Budol at talagang wini-wish nila na magbalik nga si Herlene dito sa Miss Grand Philippines. So si Herlene Budol, sumali na siya noong first edition ng Miss Grand Philippines kung saan hindi niya nakuha ang corona ng Miss Grand. Siya ay tinanghal ng Miss Tourism Philippines pero hindi naman siya nag-compete sa international pageant. And then, ayun. So, sinabi nga ni Herlene Budol, ayaw niya na nga daw magbalik sa pageantry. Pero titignan natin sa mga susunod na taon kung ito bang taon na to o sa mga susunod pa ay maisipan kaya ni Herlene Budol na magbalik sa dito sa Miss Grand Philippines. Ang sabi nung iba, kailangan daw talagang maganda daw si Herlene Budol sa com skills dahil doon daw talaga mahina si Herlene Budol. Pero nakita ko kahapon, yung pasarela niya, plakado talaga. At saka yung kanyang timing, aura ay winner. Ayun na lang talaga, com skills na lang. Kaya mo yan, Herlene, di ba? Bukod kay Herlene Budol, marami tayong naririnig na nagpaplanong sumali nga dito sa Miss Grand. Andiyan dyan si Gabby Basiano, na isa din to sa mga sinasabi nila, nako, pwede talaga to si Gabby. Andiyan dyan din syempre si Michelle Dee na hindi naman nakaila sa atin na talaga nagparamdam talaga si Michelle Dee ng bongga-bongga na parang gusto niya sumali sa Miss Grand International. Sabi nga gano'n, kung si Michelle Dee ang sasali dito, nako, magandang bardagulan to para sa Miss Grand at exciting ang lahat for Michelle Dee. At sabi nga ganun, possible nga daw na si Michelle Dee nga daw makapag-uwi ng corona. After syempre manalo ni C J Opiaza, saka si Nicole Cordobes, at saka si Samantha Bernardo na mag-first runner-up dito sa Miss Grand, syempre looking forward talaga tayo kung sino nga ba talaga ang pwede talagang makapag-uwi ng corona sa atin dito sa Miss Grand Philippines, di ba? Sa, para maging Miss Grand International. So alam naman natin ang hinahanap ni Mister Nawat. Hindi lang talaga basta-basta performance, kailangan din talaga may beauty ang magiging kandidata natin dito. Kaya naman, sabing gano'n, nako, dapat daw ay si ano na, tawag dito, si Yllana Aduana na ang lumaban. So, nung nakaraan, nag-guest nga bilang judge si Yllana Aduana at saka si Samantha Bernardo. Sabi ko nga mukhang na-convince naman niya kaya itong si ano, si Yllana na mag-join sa Miss Grand Philippines. Si Yllana ay nag-first runner-up sa Miss Earth International kung saan ginanap sa Vietnam. And then, ayun nga. So, nakita natin kung anong atake talaga ni Yllana.
Ako para sa akin, Diyos ko, ang lakas ng laban nito pag pinadala mo sa Miss Grand, Promise, di ba? At eto nga, malapit na rin ang Miss Universe Philippines, di ba? At naghahanap talaga tayo ng kandidata na kung sino talaga ang makakarating sa dulo ng competition. Ako guys, sa totoo lang ha, aaminin ko sa inyo, dapat mag-focus tayo sa Miss Grand kasi parang feeling ko mas malaki ang chance natin na makuha ang corona sa Miss Grand International more than sa Miss Universe Philippines. Para sa akin na itong taon na to, andiyan dyan yung Miss World. Yes, lalaban si Krishnah Gravidez. Pwede din naman talaga na si Krishnah makapag-uwi ng corona. Pero parang feeling ko mas malapit ang Pilipinas para sa corona ng Miss Grand International more than sa ibang crown. So, totoo lang, isa talaga sa mga nakikita ko kung makakapagpadala tayo ng kandidata na the best para sa atin, yung alam mo yun, yung parang talagang tumbok na hinahanap ni Mister Nawat, ay guys, talagang masusungkit natin ang corona sa Miss Grand International kasi we are almost there na. Yung kay C J Opiaza nga talagang closer to closer. At inamin naman ni Mister Nawat na konti lang talaga yung, yung distance talaga ng, ng panalo ni India kay Philippines. And I think kung magpapadala tayo ng isang dekalibre at talagang masasabi natin panalong kandidata, I think it's ano na, atin na ang corona. It's golden crown na for the Philippines. Kaya mas nakikita ko na mas malaki yung chance natin na na manalo talaga sa Miss Grand ngayong taon na to kung makakapagpadala tayo ng perfect na candidates more than sa Miss Universe. Sa Miss Universe, kahit magpadala ka dyan ng, ng isang kandidata na halos mag-split at tumambling na kahit sino pa ipadala natin dyan hanggat hindi na nanalo si Thailand, ay nako, sorry. Pero dito kay Mister Nawat, parang feeling ko, di bali na manalo ang Pilipinas more than kay Thailand. Parang feeling ko mas ibibigay niya muna yung corona sa Philippines more than kay Thailand. Kasi basta ganon yung nararamdaman ko. Kaya sabi ko, sana si Yllana Aduana na talaga o kaya si Michelle Dee ang sumali sa Miss Grand ngayong taon na to. Kasi parang feeling ko, yes, susungkitin na nila yung corona. Masusungkit na nila yung corona, di ba? So, yon. Kaya, antabayanan natin kung sino nga ba magiging officially candidates ngayon taon na to dito sa Miss Grand, di ba? So, yon. So, sabi ganun by April daw. So, tingnan natin kung magpa-pageant nga ito si Mister Arnold ng April. Eh, baka mamaya mag-pageant naman siya August, tapos ang pageant ay October. Okay din lang naman. Pero sana, ayun nga, sana makakuha na tayo talaga ng kandidata na na swak na swak. At ang nakikita kong swak na swak dyan, Michelle Dee or Yllana Aduana. Si Michelle Dee kasi parang feeling ko yung kanyang performance as in talagang todo. So parang feeling ko swak talaga to sa Miss Grand. At plus com skills plus yung hakot niya ng tao ay winner. And then pagdating naman dito sa kay Yllana Aduana, total package din. Kaya malaki din yung chance talaga. So silang dalawa yung nakikita ko na sana talaga magpunta sa Miss Grand at para sa corona ng Golden Crown. Malay ninyo, di ba? So I'm so excited. Eh, sana talaga matutukan ng Pilipinas ang magiging laban ngayon sa Miss Grand. Kasi sabi ko nga, ito na yung pinakamalapit sa atin na corona ngayong taon na to. At parang feeling ko, mas kaya pa nating manalo sa Miss Grand more than sa Miss Universe this year. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, agree ba kayo? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Ikaw ba, naniniwala ka ba na mas malapit tayo makakuha ng corona sa Miss Grand kesa sa mas malaki yung chance natin makakuha ng corona sa Miss Grand more than sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganun, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!